<laughs> Hindi ko pala na-record. Papunta Binakayan ito, Leng. Punta Binakayan. Ah, oo, marami ng flags kasi ano, mag, ah, di ba tapos na Independence Day?
Kailan ba?
June twelve. Independence Day.
Mm.
<coughs> Oh, may gitna pa oh.
Binakayan. Ha?
Beep mo, beep.
May gitna pa. Uy, tabi!
<laughs>
Hmm.
Bungol itong ano na to, driver na to. Eh, pahingi namang daan ta.
Na.
Ay, wala pala siyang side mirror. Kaya naman pala, sige, tumabi ka na kasi nakita mo na kami.
Meron naman siya side mirror eh.
Wala, tinan mo, lumingon pa siya.
Meron.
Meron ba?
Opo. Hanapin mo.
Ala, <laughs> hanapin ko pa pala.
Mayroon na yan. <laughs> Kita pala ng lingling oh.
Ah,
Meron.
ah, meron ba? Ah, kasi nandiyan lang kayo.
Ayan oh. Side mirror niya.
<laughs> Ayan, sa wakas, tumabi ka rin.
Oh, yan yung side mirror.
Lumuwag yan eh.
Ah, nandoon sa taas pala.
Oh, hindi niya notice.
<laughs> Hindi ko na-notice. Oh, may Jollibee pala dito.
Oh, Jollibee tayo.
<laughs> Wala nga tayong money ling kung mayroon.
Um,
Kung may money lang si, Ling, si Lolo. All the time, di ba?
opo.
Oh, love ni Lolo.
Di ba, magka, magkamani na tayo, Leng.
Oh.
Love ni Lolo si Lingling eh.
Oh. Oh.
Lagi yan eh. Oh.
Lola, dapat mag-i-post mo yan sa YouTube ha. Kanina ka pa hindi ka na-post sa YouTube.
O nga pala, hindi na ako nagkakapost sa YouTube kasi ano.
Malayo pa pala yung palengke.
Ayan, ang baby ko, McDo. Walang McDo, Jollibee na lang.
Eh, rejected ako eh.
<laughs> Di bale?
Rejected ako eh.
Next time.
Next time.
Hindi ka nahingi kay mama.
Ipopost ko to.
Eh, nahingi nga ako sa ko nga ano, um, Mama, pahingin ng pera yung sa McDo.
Ano? Ah, bakit? Nagtanong siya kung saan tayo punta.
Ay, hindi.
Hindi.
Ay, dapat sinabi mo, mahingi mama dahil alis kami ni Lolo, bibili kami ng ulam sa sa kuan.
Eh, alam niya nabigay ka na eh.
Ah,
Nabigyan ka na eh.
binigyan.
Ting,
Alam niya.
Ano?
kapital, biglang kapital bakit? <laughs>
Isandaan nga lang pira natin.
Isang daan lang pira natin, Leng. Kaya dadaan lang tayo ng isang daan din sa ano, sa McDo.
Kalulooy naman ako.
<laughs> Di bale? Nako, kailangan magiging walang hilo ako para magkapira tayo sa ano. <laughs> Mawawala na yung hilo ko, wala na. Ano ito? Binakayan na to?
Hmm.
Ito yung daanan dati ng mga, ano, yung wala pang mga Cavitex.
Mm. Mm. Hindi, kabila.
Oh. Ah, sa kabila ba?
Pwede lang dadalhin dito. Ah, dito lang, papuntang Imus to eh.
Ay, dito tayo nung nagbili tayo ng ano, hipon. Dito ba yun?
Puntang Imus. Tingnan kung meron bang gumagawa dito ng grinder.
Imus.
Bibili ako ng pisa. Bagay, darating, nag-order si Rosel galing para ng Japan, China raw yung
China naman. <laughs>
China na naman. Binababoy na
Pagkatapos, dapat yung mga China.
binababoy na nga tayo ng China.
Inaapi na tayo. Oh, may simbahan dito. Bakit yellow yan? Ano yan? Yellow yung simbahan nila.
Korea.
Ano ba yung sabihin ko?
Daanan na pala natin yung bahay ng
Ay, Iglesia ni Cristo pala. O ba, may cross ba iglesia pala?
hindi yung Iglesia ni Cristo.
Ba't nakalagay doon, oh? Doon, oh.
Iglesia Pilipina Independent Independiente.
Ah, oo.
Kuha yan, yung one, yung Aglipay.
Ang tawag dito, Aglipay.
Iglesia Pilipina Independiente.
Kasi yung Aglipay daw, si Gregorio Aglipay yan eh. Nag-ano daw yan siya, bakit daw ang Katoliko, Katoliko yan siya eh. Hindi daw nag-asawa yung mga pare. Eh sa Bible, ang dami-dami ng ano ng mga lingkod ng Panginoon daw doon, asawa. Kaya humiwalay siya. Nagawa siya ng sila na pwede mag-asawa yung mga pare nila. Kaya yung mga pare nila sa iglesia, ano, ang tawag diyan? Yung Aglipay, may asawa.
Medicion Villas. Medicion Villas.